So, ayan mga pre, ano, itong mga sangkot dito, no? Itong mga sangkot sa pagkawala ng mga sabungero na to mga pre, no? Talagang uh, mananagot po sa batas. Kasi eto mga pre, meron tayong bibigyan ng reaksyon ngayon, no? Mga kasong ihahain sa mga sangkot sa missing sabungeros, inihahanda na ng D O J. At syempre mga pre, may mga lumutang po na mga bagong uh, magsasalita. Bukod doon kay alias Totoy ba yon? Totoy, no? Oo. Uh, may mga lumutang. So mayayari po dito, no? Itong uh, utak po talaga ng pagpatay, no? Or uh, pagpapapatay dito sa mga missing sabungeros na to, no? So, <laughs> eh, iwan ko lang, no? Ano sa tingin nyo, no? Si Atong Ang, siya kaya yung uh, nasa likod nito o hindi, no? Pero kasi si Atong Ang po ay tinuturo po nitong alias Totoy ba to, no? Oo, pasensya na, eh, nakalimutan ko yung uh, totoo niyang pangalan, ano. Oo, kasi sinabi na rin naman yun sa media eh, yung kanyang totoong pangalan. So, may, mukhang ano, uh, mukhang madidiin pa rin po dito si Atong Ang, 'di ba? Of course, itong si Gretchen Barretto, and then uh, excited nga ako dun kay ano eh, yung kay Bato mga pre, no, na eh, tumatalpak daw po. Ayon ha, ayon po kay uh, Gretchen Barretto. So, matindi yung ating senador, no? Na Bato de la Rosa, eh, tumatalpak pala. Sana all na lang talaga. No? So anyway, ito, bigyan po natin ito ng reaksyon, itong uh, video na ito mga pre. Ayan ha, oo, isa-isahin po natin ito. Ayan ha, lagot, lagot, lagot talaga yung mga sangkot dito. Talagang may kalalagyan talaga.
Mula sa kasong kidnapping, inihahanda na ng mga abogado sa Department of Justice ang mga kasong murder at international humanitarian law patungkol sa missing sabungero case. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, sa ngayon ay nagsasagawa na ng evaluation ng mga abogado ng D O J.
And at the same time, uh,
Mm-hmm. No, so si, si Remulla po yung nangunguna dito, ano? Oo, sa para matuklasan po sino talaga yung utak. Ang importante naman po dito yung pinakautak talaga. Ang pangit naman na ang ang mas ang mako-corner lang ng ating gobyerno yung mga ano lang, mga mga kumbaga dahon lang, 'di ba? O, syempre, syempre kailangan yung ugat. 'Di ba? Yung ugat para masabi nating uh, maging peaceful na, 'di ba? O, at makamit yung hustisya ng mga taong uh, pinagpapatay, 'di ba? <laughs> Kung naalala niyo mga pre, meron akong pinakitang uh, video sa aking Facebook. Ewan ko lang kung sino yung naka-follow sa akin sa Facebook, no? Same lang naman, Ballpoint Man two point zero. Eh, pina, pinil, pinlay ko po doon yung sinabi ni, ano, ni uh, Atong Ang. Dahil gipit na daw po sila, eh, it's time na gagalaw na daw po sila. Oo. Ready na silang puma. Oh, kaya nga lang hindi natuloy. So, anong ibig sabihin nun? Puma. Uh, marami eh. Uh, pumalag, Uh, pwedeng pumatay or pwedeng pumasyal. <laughs> Maraming ibig sabihin ng puma. Okay? Pero hindi tayo sure kung ano yung karugtong nun. Kayo, kung kayo po yung tatanungin, ano yung karugtong doon? Alam ko yung iba sa inyo napanood yun sa Facebook eh, no? Mm-mm. And pasalamatan po natin itong si Remulla kasi ginagampanan niya yung kanyang trabaho talaga, no? Ginagampanan niya dahil uh, hindi po basta-basta itong issue na to dahil buhay po yung nawala. Pagpalagay na po natin ang mga sabong, sabongeros na to ay mga mandaraya. Okay, pagpalagay po natin. Pero hindi pa rin sapat na kitilin mo yung buhay ng mga yan. Sabi ko nga, meron po tayong batas na sinusunod. Huwag pong ilagay yung batas sa kamay. Hindi porket makapangyarihan ka, mapera ka, marami kang koneksyon, eh, ganun-ganun na lang yung pagpatay ng tao. Diba? And then, uh, kung naalala nyo noon mga pre, meron yatang pinagtanggol si Digong noon patungkol dito sa mga pagkawala ng uh, mga missing sabongeros. No? Sabi nga ni Digong, huwag mo sisihin si ano, ganyan, ganyan, eh, ibang issue yon. May ganyang, may ganyang video akong napanood eh. Hinalungkat ko kanina, hindi ko pa makita. Kasi isasali ko sana dito sa topic natin. O, ito pa mga pre, no? Ah, tuloy natin to.
In conference din yung ating lawyers about the cases that are being evaluated for filing, from kidnapping to international humanitarian law. These are considered uh, probable, probable cases to be
Ang, ang matindi pa dito mga pre, ang gobyerno po natin, hahanapin po yung mga uh, buto ng mga missing sabongeros na yon. And then kukuha po, no? Talagang gagawa po ng paraan ang ating gobyerno, no? Gagamit po ng underwater drone. Talagang may iikot po sa ilalim ng karagatan na drone, 'di ba? So, malalaman at malalaman yan kung saan talaga tinambak yung mga bangkay, yung mga katawan ng tao. Ang tanong nga po dito, meron bang mangingisda na sangkot dito kung saan po ito tinapon? So, ma- marami pong, marami po tayong matutuklasan sa mga susunod na araw at buwan.
filing together with the murder and uh, other cases that uh, have to be filed against the perpetrators.
Samantala, sinabi rin ni Secretary Remulla na bukod sa whistleblower na si alias Totoy, ay may iba pang mga witness na nakikipag-ugnayan sa kanila upang makipagtulungan sa kaso ng nawawalang mga sabongero.
Nako, yari. Bukod kay alias Totoy, may iba pang witness na magpapakita. So, ibig sabihin po, posible, posible po na yung, sa, yung sinabi ni alias Totoy, same, same lang din po doon sa mga lalabas pang witness. Ang tanong po dito, yung mga witness na yun, ididiin ba si Atong Ang? So, yun po yung kaabang-abang. Yun po yung aabangan ng sambayanang Pilipino. Diba?
So sana nga po, no, masolve, masolve na po talaga yung issue na to. Kailangan uh, mapabilis yung proseso sana, no, para malaman po natin kung sino talaga yung mastermind, no? At wala po siyang karapatan na magpagala-gala sa Pilipinas kung sino man yung utak sa pagpatay sa mga missing sabungeros na to. Wala po siyang karapatan na magpagala-gala, 'di ba? Dapat nga dito mabulok sa kulungan eh kung sino man 'yon, 'di ba?
I would suppose so. There are other people who are actively getting in touch with the D O J now who want to clear their names or who, want, who wish to cooperate. Tsaka yan ang sinasabi namin sa mga na-involved dito, mabuting maaga pa lang, magsalita na sila kasi mahahanap din namin yan, makikita din namin yan.
Oh, lahat ng mga sangkot, ako ha, advice ko lang din kung isa ka man, nanonood ka sa akin ngayon, kung isa ka man, may alam ka man, at isa ka sa pumatay doon sa missing sabungeros or di kaya may alam ka, mas makabubuti ta- talaga na makipagtulungan ka na lang sa gobyerno. Huwag kang matatakot kung kung gobyerno ni P B B M yung nasa ano mo, nasa tabi mo, huwag kang matatakot, 'di ba? Habang maaga pa, kumanta ka na. Kasi kung hindi ka kakanta, eh lalo kang madidiin dyan, 'di ba? Huwag niyong kakalabanin yung gobyerno.
In the long run, uh, it's, the case is going to haunt all of them. This is a long drawn-out case, and the earlier they come in, the better.
Bukod rito, natukoy na rin ng ahensya ang may-ari ng palaisdaan kung saan dinadala ang mga sabungero bago ito patayin.
Involved lang sa
Nako, natukoy na. Ibig sabihin, yung palaisdaan na yon, yung may-ari, may alam na doon pinapatay yung mga tao na mga dinudukot nila. Kasi karamihan daw po ay buhay pa, doon na mismo pinapatay. Mayayari itong uh, may-ari ng palaisdaan na to. Ano kayang palaisdaan yun? Bangos, tilapia, nako. Diyan pa naman na uh, kinukuha yung mga bangos, tilapia, no? Eh, baka mamaya, eh, kayo dyan, yung mga malalapit sa lugar na yan, baka nakakain kayo ng bangos dyan, o di kaya tilapia, eh, matik yan, no? Pag dyan tinapon yung ano, yung katawan ng tao, uh, mabubulok yan, or di kaya lalambot. Siyempre, kakainin ng isda, tilapia. Nako, grabe ito. Nakakasuka po kung iisipin natin, no?
subcontracting ng disposition ng uh, persons to be killed. Buhay pa yung mga tao, dinadala sa kanila, doon na yata pinapatay yung mga karamihan dyan. Grabe to, grabe to. It's, ano, it's a very ghastly scene that we can imagine. At uh, some people are being targeted for execution and they're being turned over to some people May mga kanya-kanyang kontrata.
Inaayos na rin ng D O J ang mga gagamitin gaya ng sonar equipment para sa gagawing exploratory dive sa Taal Lake kasama ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy at iba pang ahensya ng pamahalaan na nais tumulong sa paghahanap sa mga sabungero. Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang
So ayan mga pre, no? Abangan natin kasi gagamit na po ng uh, underwater drone yung uh, gobyerno para lang mahanap itong mga uh, siguro ano na yun, mga buto-buto na yun, no? Oo, hindi mo na, iwan ko lang kung ma-identify pa yan, pero mga buto-buto na yun. Ang tagal na nun, no? Three years ago pa, panahon ni Digong. Iba, ibang klase sa panahon ni Digong mga pre kasi uh, hindi sila ano eh, kumbaga binabypass po nila yung batas. 'Di ba? Feeling nila sila yung batas. Yun yung pangit doon, 'di ba? Ngayon, pag sila naman yung nagipit, hihingi ng hustisya. Hindi nga sila pinagpapatay eh. Hinuli lang naman tapos sisigaw ng, asan yung hustisya? Bago kayo sumigaw nung nasa, kung nasan yung hustisya, isipin nyo muna yung mga pinagpapatay nyo. Hindi nyo binigyan ng chance na mabuhay or uh, magkaroon man lang ng hustisya. Kayo yung pumatay. Ngayon, deserve nyo yan. Buhay pa kayo, hihingi na kayo ng hustisya. Kakapal na mukha nyo. Hindi nyo deserve yan sa totoo lang. Dapat nga may parusang kamatayan dito sa ating bansa na kung saan, uh, kung sino yung mga pumapatay ng tao, dapat lang din patayin yun eh. Diba? Kung sino yung mga nagpapasok ng mga pulburon dito, dapat lang din patayin yun. Wala kayong karapatang humingi ng hustisya dahil kayo mismo, alam nyo sa sarili nyo na pumapatay kayo ng tao. Ang kakapal ng pagmumukha nyo. Diba? Ako'y nanggigigil po dito sa kung sino man yung nasa likod ng pagpatay ng mga sabungero na to, no? O buhay ng tao mahalaga. Yung pera walang kwenta yan. Tandaan natin yan. At tandaan nyo, mamamatay din kayo. Minahal nyo yung pera, naging demonyo kayo. Yari talaga kayo. Habang buhay pa kayo dito sa mundong ito, papahirapan kayo. Lalo na pagpatay na kayo. So yun lang mga pre yung ating uh, video ngayon. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon. Huwag kalimutang i-share ang ating video ngayon mga pre. Ayan na, at syempre, no, uh, huwag kalimutang mag-like. Ayan na, at syempre, ring the notification bell at mag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Ingat po.